Yan, magpapalaro ako sa mga apo ko. Yan. Kung anong mabubunot, yun ang sayo. Okay?
Opo. Opo.
Walang dayaan, walang iyakan kung ano ang mabubunot.
Ulitan.
Okay?
Opo.
Okay.
Opo.
Una.
Magdadasal muna ako.
Saglit lang. Atras ka muna. Una, si Matthew.
Ma.
Okay, bunot, Matt.
Pati ba? Ano lang yan?
Oh.
Panali mo lang.
Eh, magkano, magkano? Patingin, patingin.
Wala.
Harap mo, harap. Baliktad, baliktad. Eh, harap mo. Yan. Eh,
5 lang. 15 lang.
oh, ayan, 15. Oh, tabi ka na doon, tabi. Sunod si Prince.
Uy, isa lang. 20, 20, 20.
Oh, 20. Alis. Sunod. <laughs> Si
Isa lang. Apat ganit bitaw mo.
Ay, wala, wala.
Ay, eto.
Dayaan nga eh.
Ah! 10.
Ah, 10.
10. Dapat. Mama, wala na ulit.
Ano yan?
Ano to?
Eh, piso. <laughs> Ah, wala 50.
Bakit walang 50?
Sunod na naman yun.
Yay! Panalo! <laughs> Yay! Marami.
Ay, wait lang.
Ah, magiging marami pa yan?
Wait lang, wait lang.
Marami pa yan?
Yay!
Oh, doon, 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 doon.
Panalo! Ako naman. Ako naman una. Panalo. Panalo. 5 lang siya, Kuya Jaren.
Kanino yung doon nga eh.
Kanino yung?
Oy. Doon.
Uy, uy, dito ako una. Uy, uy, mas dito ka.
Kay Kuya Jaren, 10. Oh, ayan.
Ako. Ma.
Kay Prince, 20.
20. Bakit wala ka ng 50? Kuha ka.
Kay Matt, kulang to, kulang.
Mama, magiging kuha ka pa doon.
Walang barya.
Kuha ka pa doon.
Akin na, kunin mo muna yung wallet ko doon.
Ako na. Madami yung kay Matt?
Hindi, 15 lang eh.
Wala ka ng 20 doon.
Eh, 20 lang nabunot mo. Ayan oh. Oh, reklamo ka pa.
Mama Gingging!
Oh, ayan, ano yan?
20.
Akin na yan.
Palaro ka pa isa.
Wait lang.
Palaro ka pa.
Saglit lang.
Ganto rin yun? Ganto rin yun? Yung ano?
Saglit lang, oo.
Mama lang.
Kay Matthew.
Mama lang, dalawang ganyan.
Uy, kunin mo na hulog.
Dalawang?
Ay,
Ay.
15.
50.
Oh, ayan sa'yo, Macho. Oh, 15. Ayan sa'yo, 15.
Si lima lang.
Yay! Ano sabihin mo?
Thank you.
Lima yan?
Thank you.
Lima yan?
Ikaw, Kuya Jared.
Thank you. Thank you very much.
Thank you very much. Kahit 10 piso kay Kuya Jaren.
Okay lang. Sana makuha ko yung tupad.
Okay lang. Walang dayaan, di ba?
Mama, Bibing, isa pa, isa pa.
Ayan.
Wala, oh.
Bukas na naman.
Eh, isa pa.